So ayan guys, sineset up na yung hihigaan ni Angel. Dito siya hihiga guys.
Kuya, ano ba yan?
Kanina lang kakwentuhan ko pa to guys. <laughs> Huwag niyo muna ibababa! Huwag niyo muna ibababa! Si Angel, kumagat po sa ating challenge. So, Angel, takpan mo na po. <laughs> Buksan niyo na. Hi guys! Welcome back to my channel, ALDRINATION VLOGS. So, for today's content, itutour ko kayo sa isa sa mga negosyo ng aking kaibigan na si Edlin. So, kung ano to, it's a surprise. And later, meron tayong pahihigain. Tingnan natin kung sino yung mga hihiga for today's video. Let's go! <laughs> Di ka makalabas?
Kanina hindi ka makapasok eh. Halika na.
Let's go! So ayan na guys, malapit na tayo dito sa ating paggagawa ng content. Ito yung aking anak, oh. Sintangkad ko na. So ayan guys, nakikita niyo naman. Ito ang business ng aking kaibigan na si Edlin, paggawaan ng kabaong. Ayan.
Oo. Kaya nga sabi ko, dapat di ba sabi ko sa'yo, kahoy lang yun?
Ito yung ano, loob, dito ginagawa. Yun. Yun oh, mayroong ang dami naman kahoy dito. Yan. Yan. Oh, ito yan, ginagawa yung kabaong. Oh. So, dito yung paggawaan ng kabaong ni Edlin. Ito, isa sa business ng aking kaibigan na si Edlin. Isa lang ito sa kanyang business. Meron siya pakwahan, mamihan. Yan. So, mamaya, papahigain natin si Angel dito, guys. Yan, dito tayo higa. Let's go! So, ayan, pasok tayo dito. Ayan. Ito yung mga, basta paggawaan to ng aquarium, <laughs> ng kabaong, aquarium. Ano ba sinasabi ko, guys? Ayan, guys. Dami dito. Yan yung mga materyales.
Yan. Ito. So later, may pa-challenge tayo kay Angel. Pahigayin natin sa kabaong. So hanap tayo ng pwedeng higaan niya. But for now, silipin muna natin dito. Ano bang meron dito sa loob? Anong meron dyan, Angel? Dito yung? Ah, dito pinipinturahan sa loob. Ah. Eto guys, dito daw pinipinturahan yung mga kabaong sa loob. Dito. Ah, may pintura nga. Yan. So, may pera sa kabaong. Ang lakas kumita ni Edlin, guys. Kala niyo ba? Isa sa mayaman ko kaibigan to. In. <laughs> Ayan. Len, ano, may paghihigaan ba si ano?
Ayun na doon.
Ayun doon?
Ate, namili na siya ng size. Ito daw.
Hindi, may size na nakakontrata. May nakakontrata sa'yo, size si Edlin. Len, di ba meron kakontrata dito ng size? Korteng ano kay Angel?
Hindi, pag si Angel, yung mga ganon, lulo, kasi may lang ako talaga.
Korte. <laughs> Ang tangkad oh, kasing tangkad ko na oh. Grabe. Let's go. Ah, tara, dito, Angel. Ito na yung ating challenge for today's video. Dito natin pahigain si Angel. Let's go! So ayan guys, sineset up na yung hihigaan ni Angel. Dito siya hihiga guys.
Kuya, ano ba yan? Uy, wag mo ano, baka matagalan ha.
Ayan.
Huwag matagalan.
So may taga-iyak na rin tayo nakuha. Ito po, may bayad po to taga-iyak.
Ayan na.
Ayan. Eh, ready na po. Oh, pasok. Higa.
Uy!
Higa na, go.
Bumuka ka kasi. Baka kang ganon, tapos pahiga ka. Tangin na, ting. Ay, putang na.
Higa na. Ayan.
Huwag mo hawakan! Bumuka ka, tapos pahiga ka na lang. Eh, bakit ganon? King!
Ayan. Higa. Sakto mo yung ulo mo doon. Akala mo matangkad ka.
Huwag mo ganyan eh. Delikado yung parang ano mo. Ayusin mo ha! Takpan niyo na. Sige na! Matagalan!
Higa na, Angel. Tapos, pag pinabuksan kayo sa salamin, humarap ka, pipicturean pa kita eh.
Ayusin mo ha!
Oh, ayan na si Angel, guys. Kamay mo, baka madaganan ka.
Kaya nga. Ayan nga, pa ganyan.
Kanina lang kakwentuhan ko pa to, guys. <laughs>
Kuya, ayusin mo kuya.
Huwag niyo muna ibababa! Huwag niyo muna ibababa! <laughs> Ayan na po si Angel. Yung mga taga-iyak, lumapit na po.
Hindi yata siya makahingalin. So, ayan na po si Angel. Kumagat po siya sa ating challenge. So, Angel, takpan mo na po. <laughs> Nagmumura na lang. <laughs> Buksan niyo na. <laughs> Buksan niyo na. <laughs> Mabigat. Buksan niyo na, buksan niyo na. <laughs> Ano, mainit?
Bago ka mainit! Bakit ikaw?
<laughs> Si Angel, guys, for the content to support sa ating vlog si Angel.
Grabe siya, oh!
Oh, ayan. Oh, ano, sino na?
Ikaw na!
Ay, oh, ako na daw. Oh, sample. Kasya ba ako dito, Len? Oh.
Oo, kasya dyan! Ay!
Isang takip lang. Tapos, habang nagbibideo, pwede kang magganyan. Kahit ilan lang.
Pause ka lang po.
Oh, hindi, wag nang post. Diretso lang.
Bubuhatin ka sana eh. Mabubutas yun.
Ang bigat mo eh. Kasya ba ako?
Pagkasya mo!
Sakto.
Takip!
Angel, taga-iyak. Kailangan taga-iyak. Ito yung feeling, guys.
Lahat na naman 90.
Magdag ka na lang dyan. Ooh! Di ba mainit? Ooh! Pikit mo, pikit! I will miss you! Mainit, di ba? Oh, di ba? Pero sabi daw ni ha? Patakpan daw. Ah, patakpan daw sa saglit. Mm. Okay na, okay na? Okay na? Kuya, patanggalin na. Kami ulit na Aldrin.
So, ayan guys, ayusin ulit nila yung <laughs> ginamit namin ni Angel. Ano yung tanong natin si Angel? Ano yung feeling pag nandun ka na sa kabaong? Ang init, no?
Mainit! Mainit!
Tapos dapat papabuhat ka pa ni Edlin eh. <laughs> Kasi baka lumaki yung trabaho niya, lumusot eh.
Naku! <laughs> Mabuhat ang bigat.
Ay oo, hindi ka nila mabuhat. Ang bigat daw.
Apat nga sila bumuhat, hindi mabuhat. Grabe siya.
Yan. Yun yung ano guys, ating content for today's.
Thank you, kuya.
Thank you! So yan, so with that, dito natin tatapusin yung ating content.
Ito, oh, yung ano, yung mga
So ayan, dito lang to sa likod ng bahay ni Edlin. So thank you so much for watching. Yan lang po yung ating quick content. Biglaan lang to with ating mga kaibigan, high school friends to. So thank you so much for watching. God bless everyone. Stay blessed. Stay cool. Life is beautiful. ALDRINATION out.